Ayun, nandito tayo ngayon sa ano, Lake Park. Sama natin si Diggs Channel, Said, si Said.
Two years na.
Ah, Kuya Said. Ayan yung channel mo. Oh. Si Kuya Said. Saka si Mister Handy. Andun. Ayan si Diggs Channel. Sama rin natin.
Si Diggs, si Diggs talaga oh. Pang ano talaga si Diggs ni? Professional.
<laughs> Hmm.
Pang B P I talaga si Diggs. Yung mga ayos niya. <laughs>
Yun ang hindi nila masundog.
Oh, patay na patay.
Oh, hindi na hindi nila hindi nila maano, hindi nila ma
Patay. Oh, patay na patay. Patay na patay yung mga ano eh. Hindi nila magaya ba?
Is dito si Diggs Channel sa ano sa Bata, uh, hindi pala Bata, excuse me. Ano pala sa Lake Park. So nakita natin yung tropa natin actually, uh, followers ni Diggs Channel to. Sir, sa atin sa atin bro.
Cavite.
So Cavite, so uh, Eid Mubarak everyone dyan, Eid Mubarak. So ngayon tanungin mo muna sa taga saan si Diggs Channel.
Taga saan ka, sir?
Taga saan daw ako alam saan ako? Sa puso niyo lahat.
Ah!
<laughs> So shout out, shout out mga ano mga tropa to sir, uh, mga dito nag uh, nagkita-kita yung mga ano, mga actually uh, nagpicnic to siya, picnic.
Ayan. Dito yung mga kasama, mga kababayan natin. Picnic sila.
Kasi ayaw lang pumunta doon sa Alcobar kasi malayo no dito, malapit lang. Ayan. Thank you, thank you bro. Thank you. Salamat, bro. Thank you. Thank you. Ah, uh, tropa, tropa to eh.
Malawak pala itong ano, Lake Park na to.
Sige lang, ah, uh, pero ay sorry, sorry.
<laughs>
Thank you, thank you, thank you. Salamat, salamat. Picture tayo bro.
Yan si Mister Handy.
Ah, picture tayo sa Bro, dito tayo banda sa ilaw bro.
Sama natin.
Picture.
Picture tayo lahat pagkatapos.
Ay, dito yung kasama yung ano, yung kasama.
Oo, maganda sa ano.
Paano malinaw ba?
Two, three,
Hindi, hindi pa na ano.
Tapos.
Ay, ito yung video Ito, ito.
Hindi, tayo, tayo naman, tayo naman.
Ito yung
Hindi, tayo lahat, bro.
yan na, ito yung pindot na.
Bro, tayo lahat, bro.
Ah, sige, sige, isama na to.
Ah, siguro.
Okay.
Oy, oy!
Eh, nakasalak pala. Okay, one, two, three.
Gamitin natin yung isa.
Ka-video pala.
Ah, uh, bro, saglit na bro. Ito yung ano.
Nandito yung mga kabaya, mga kababayan natin na may mga ano sila.
Yun, okay na yun. Uh, patayin mo muna.
Picnic
Dito tayo yung tropang bata eh, isama natin lahat.
sa ano to, Lake Park. Ito yung lake eh.
Bro, dito po.
Ha?
Dito tayo.
Mga tropang bata ba? Tropang bata.
Tropang bata vlogger to.
Oh, sige, sige.
Ah, uh, dito tayo sa ano. Ah, uh, magpakain kasi magpakain kami ng hito eh. Ang problema lang ngayon, alam mo bakit? Bakit? Kasi yung hito pinakain namin, ang kami naman nagugutom tapos pili rin sa ang nagpakain, di ba? Tama? <laughs> Yan no. <laughs> Thank you, thank you, thank you. Sige, sige bro, sige bro. Wala. Oh. Ah, El Mubarak.
Kamusta ka?
Ayun natin ito, picture natin. Picture natin.
Ang mga ano,
Kama kama?
mga ibang lahi. Maraming halo-halo pala dito. Ayun. Si Mart Gallon Vlog.
Sabi, ah, kalam na par
Ayan.
Ayan.
Pakistani tawil. Tawil sa, mapi tawil tahan, tawil hadakom.
Ayan po mga kaibigan, kasama
Oo.
No, harapas ka na. Okay, thank you, thank you.
Ano yun? Ah, ada kulo Pakistan, kulo Pakistan.
Yan. Ah, Pakistani kami.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ah, Allahu Akbar.
Allahu Akbar. El Mubarak.
Mubarak Ah, pinapasyal natin yung ano, ah, lahat ano, yung mga Pilipino, mayroon mga Pakistani.
Mubarak.
So thank you very much. Uh, Sukriya kasi. Okay.
شكرا كثير.
Thank you, thank you very much.
لا بس بالبين دورة زخان.
Oh ya, shukran, shukran.
Ah, this is uh yeah. Kidire, kidire, kidire. Yeah, yeah. Thank you, thank you.
Thank you.
Kasi doon tayo pag ano ng pagkapakain.
Ang ayun.
Medyo malayo-layo, wala lakarin natin.
<laughs> Saan ang ano dito, ang sentro nito?
May mga ilaw na yun ba?
Yung may ilaw na yun, ba? Layo niya. <laughs> Andun pala sa may ilaw na yun. Yung lalakarin namin.
Uh, where are you from?
Ito yung Lake Park na to, no?
Oh, Basya! Assalamualaikum.
May damo rin dito. Oh. Hindi makita, no? Ito yung ano, ilog. Kaya lang hindi makita yung kahabaan ng ano, oh, ng ilog.
Kita mo yung mga bibi?
Yung bibi, mayroon dito.
Bibi? Oo.
Ay, yung pala maputi, ano? <laughs> Bibi pala yun.
Ano, dilim na kasi, mas ganda sa kanina, mga alas singko, nandito tayo.
Oo, yung maganda sana ng gano'n. Dapat pala ano, maaga pa
Siya, ikaw nakaano ka?
Ha?
Bakit yung sa'yo maano, maliwanag?
Kasi po nga.
sa cellphone.
<laughs> Oo.
Maliwanag yung
Oo.
Uh,
cellphone mo.
Ah, maliwanag yung cellphone, yung cellphone.
liwanag ng ano niya.
Aro, mane এইসব জিনিস
Ah, mga Pilipino din pala ito.
Dito na yung mga army tayo, mga kababayan dito.
Mm, mga nagkakantahan sila, mga kababayan natin. Uh, ayan, kasama si Diggs Channel. Saan ka pala sa atin, uh, Sid?
Sa Iloilo.
Ah, sa Iloilo ka.
Mm.
Oh, si Missus din, taga ano, taga Bacolod eh.
Uh, ah, Bacolod.
Oo.
Mm. Kabilang daan na lang yan. Lapit lang sa amin. Ilonggo din yan.
Sa oo.
Bacolod.
Ano lang pala yung ano. Matagal ka na rito sa ano?
fourteen years.
Ah, fourteen years na. Tagal-tagal na rin ano.
fourteen years, tatlong beses pala nakauwi.
Ah, tatlong beses. Bakit matagal?
Eh, kailangan natin magtrabaho kaysa sa uwi na uwi.
Ah, pero yung asawa mo na dito rin.
Sa Pinas.
Ano, sa Pinas. Um,
Sir, ano yung mga ano, sir?
Vlogger.
Nasaan yung isang... Mahina signal dito.
mahina signal.
Sige,
Ayan, mga kababayan ni Sids, mga taga Iloilo. Mm.
Mahina, mahina signal dito.
Uh, dito sila.
Kuya Sid.
Ano, holiday kasi ngayon kaya kuan, kaya may mga outing outing.
Mahina signal dito.
Oo. <laughs>
Mahina, mahina signal dito. Mahina signal.
Pupunta dito para mayroon kami dalang pagkain para sa kanila. Yeah, let's go. Bye.
Ito yung Lake Park na sinasabi. Hindi lang makita yung ano, yung ilog sa gabi.
Kaya lang po mga kaibigan, ang problema kasi dito, hindi natin makikita yung ano,
Ay, yung ilog.
ilog.
Oo, dahil gabi. Mm, yun.
May nagila sa likod.
<laughs> Ay, may maki.
Ay, tsaka saan kayo, ma'am?
Hindi natin pwede ipakita sa
Ay, Surigao.
Ay, Bisaya po.
Kayo, ma'am.
Wala po yan, nabi dyan may ganta lagi na.
Cebu, ay, Cebu, silingan ka, day.
<laughs>
Ikaw, ma'am.
Eh, sajada. Eh, abay.
So, Cabuyao, Laguna.
ah, Laguna.
So, shout out. Mga ano dito, yung
Ayan, mga kababayan natin na sa ah, ito. Taga Kabuyaw. Yung probinsya nyo, taga Cabuyao.
mga kauban to ninyo, day.
Taga Surigao kayo?
Me.
Ah,
Ah, ito.
Ngayon, ah... Uh,
eh, mag, mag, mag ano pala, kapitbahay kayo ni Maria Lisa. Yung vlogger.
Siargao.
Oo, oh, Surigao, yan.
Siargao na.
Idol namin na vlogger yan.
Siargao.
Oo, oh, ganun.
so, ito yung mga ano natin kababayan.
Hmm.
Ma'am, anong masabi mo sa ano, Eid Mubarak pala sa inyo lahat dyan?
Ayan,
Ah, nakauwi ka na, hindi pa? Hindi pa. Kaya ma'am, nakauwi na, hindi pa? I-vlog mo ako. I-ganon. I-ganon lang.
At saka thank you po.
Ayun, maraming salamat.
ayan sila ma'am taga ah, ito taga saan ka ma'am? Sa Cebu. Ikaw ma'am?
Cabuyao, Laguna.
Cabuyao, Laguna. Ah, hello po kayo sa Cabuyao.
Hello.
Sa pamilya nyo. Ano po pangalan nyo ate?
Jennifer.
Jennifer. Ito si Jennifer taga Cabuyao.
Ano po yung page?
Ito rin si kayo po ba ate? Ano pangalan nyo?
Mary Ann.
Marian? Ayan si Marian taga Cebu. Hello. Oh. Matagal na kayo rito ate?
Ito ang I D ko.
Ah, one year pa lang. Ayan, namasyal sila rito sa...
Six years na hindi na uwi ng, ng Pilipinas.
Ba't hindi ka na uwi?
Galing ako Nepal eh. <laughs>
<laughs> Ayan. Yung mga kababayan natin, pumasyal sila dito sa ano, Lake Park. Ayan.
Ah, dahil ka supporter.
Ah.
Ayan mga ano, India, ah,
Ito,
mga ano. Where you from?
ayun, fine.
Ha?
Ah, bro, we are from
India?
Ano, ano?
Pakistan?
Bangladesh.
Bangladesh? <laughs> Ah, hello to Bangladesh.
From Bangladesh. I am Bangladesh.
Uh, eight years.
Ah, Bangladesh. Good.
Philippine, Philippine good.
<laughs> Ayan, sa mga
How about the, how about the Ramadan?
Our, our the Ramadan.
Yes. How about the Eid? Eid.
Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Eid Mubarak, Eid Mubarak ha.
Thank you.
Eid Mubarak.
Bye-bye.
Ah, pahinga muna dahil pagod.
Pagod.
Ma malawak pala itong ano dito.
Mahaba yung lalakarin mo dito sa Lake Park.
Oo, yung Lake Park. Ah, ito, ito yung Lake Park.
Oh, haba-haba.
Oh, haba pala nitong ano. Ando na si Diggs, layo na ni Diggs eh. Ay, may bata pala.
Ayan si Said.
Kuya Sid.
Sid. Sid. Ah, Sid ang ano, no?
Oh, Sid.
Si Sid. Ayan.
Kuya Sid.
Si Kuya Sid. Ayan. Ngayon lang tayo nag nagkita, Kuya Sid.
Ah.
Eh.
Oo, ngayon lang.
Kaya, madalas ka ba na ano sa bata?
Bira lang.
Ah, bihira ka lang napunta ng bata.
Busy sa trabaho.
Ah, kaya pala. Kaya ako pagka ano lang din, sa gabi lang din ako nakakapag.
Priority, priority natin yung trabaho.
Ako siyempre, dahil yun ang binubuhay natin sa pamilya natin. Ayan. Ayan. Umalis yung kasama kong dalawa, si si Kuya Sid at saka si Mister Handy, may sundo daw siya. <clears throat> Lakad muna tayo. Lawak pala nitong ano na to, Lake Park na ito. Nakakapagod maglakad. May bit-bit pa ako. Pagkain. Pag uh, pampakain daw ito sa ano, sa sa pan, tawag dito. Ah, hito. Umalis yung dalawa, bro. Umalis. May sundo pala yung si Mister Handy.
Ngayon, wala, wala ko yung ito.
Yung itsura ng ano, Lake Park. Madilim nga lang.
Hindi pangit tingnan. Gabi, maliwanag no eh.
Ma, oh, ma, may walang ano, wala kang makitang view.
Pangit dahil walang
Dito lang maliwanag sa ano,
wala yung mga Pilipino na doon. Hindi pa tayo makahit.
Saka mahirap na.
Lake Park.
Hindi, hindi, hindi.
Pagod.
Problema kasi dito.
Ano kanina,
Tumedits.
hindi kaya yun, kaya yun.
Hindi makapag vlog ng maayos dito at ano. Madilim pala. Pinawisan ang makakalakad.
Picture lang tayo dito, ro.
<laughs>
Eh, ano tayo, eh, ano ba ito? Sinabihan ko sa'yo. Bro.
Ayun.
Eh.
Pinawisan ako. Lakad. <laughs> Ang lawak pala nitong Lake Park na ito. Gabi, gabi ngayon pero pinawisan ako.
Doon sa kanya.
Ito na ba yan? Ah, hindi pa.
Kasi dito bakit yun?
Paakyat. Dinala pa natin to. <laughs>
Ay, doon na, doon na, doon na.
Andun sila.
Oh.
Uwi na kami. At madilim.
Tingnan mo, bumalik sila sa ano. Uh, ibasa niya message ko sa WhatsApp.
Bro, tabi ka bro.